Hi mga day, this is Jha Analam. Ngayon meron na naman tayong ini-nails. Ito nga ay loyal client ko noon, day. Pero last December, day, hindi siya nagpabook sa akin kasi nga apat sila and marami na akong nakabook, hindi sila pwedeng magkasabay-sabay. At hindi rin naman sila pwede sa mga available na araw ko or schedule ko, mga day. Kaya nga nagtry sila ng bago, day. At ito nga at pinapakita niya yung kanyang mga nails. Grabe yung kaba ko, day, pagkakita ko pa lang ng nails niya. Kitang-kita kasi yung ring of fire sa kanyang mga nails, day. Ito kasi ay overfiling ng nail drill ng mga nail tech, day. Kaya kung hindi po hasa yung ating mga nail tech, maaari pong madamage ang ating mga kuko. At base sa kwento ni client, day, tama ang duda ko, mabigat ang kamay ng nail tech na humawak sa kanya. Kaya sa mga loyal client ko, mga day, at mahilig sumubok ng mga iba't ibang nail tech, siguraduhin nyo na maingat si nail tech at may concern siya talaga sa mga kuko, day. Dahil mahirap na. Pwede kasi nating madamage ang ating mga nails at mag-iiba na yung tubo ng ating mga kuko, day. And worse, hindi na babalik sa dati ang ating mga kuko. At habang ang piniprep ko ang kanyang nails, tinanong ko naman siya about sa presyo ng pinaggawaan nila, day. Baka naman kasi beginner kaya hindi pa siya hasa sa mga nail drill. Syempre, gets natin yon dahil dumaan din tayo sa pagka-beginner, day. At pagka ganon, sila yung nag-o-offer ng sobrang baba ng presyo, day. So, ang sabi nga ni client ko ay mataas din siyang maningil, day. Pero yung procedure daw niya ay medyo madumi. Pero ang gustong gusto nila, day, kasi nga 1 hour lang daw tinapos yung soft gel extension with design na.
Kere mo yun, Day?
Syempre, hindi, day. Sa mga nail tech yata ako na yung pinakamatagal, day. Ewan ko ba, pero ganun yung nararamdaman. Kaya hindi ako mahilig mag-book ng maramihan sa isang araw, day. Kasi nga ay mabusisi ang pagninail. Kailangan ng maingat at pag-iingat, day. Dahil ang pera ng ating client ay pinagpapaguran nila yan. Gusto nilang makita yung worth it na gawa, day. Pero kapag ang client nang nagmamadali, day, ay tatapusin ko talaga yan in 2 hours. Ang kaso, walang kwento nun, day, ha? Huwag na kayong mag-o-open ng problema niyo, day. At hindi na rin ako mag-o-open ng talambuhay ko. Galit-galitan na lang ang effect, day. Pero madalas hindi kinakaya, day. Baka isipin nila, eh galit ako sa kanila. Speaking of kwento, no, hindi ko na nga nakuhanan yung mga susunod na nangyari. Hanggang dito na lang at ipapakita ko ang outcome nito dahil nga nasobrahan na naman sa kwento, day.
Jaja, ilang hours ba yan?
Ay, day, ito nga, umabot kami ng 4 hours. Ito nga ay French tip at ito yung inspo niya. Pink yan, day, di lang halata sa picture.
Nasa lightings din kasi, no?
Then, yung gusto nga niya ay medyo pa-round at mas maikli kesa doon sa picture. Then, yung ribbon, tinanong ko, ganun daw talaga at nakapaharap sa kanya dahil siya yung nagsusuot, day. Then, yung stone, same place lang naman kagaya doon sa picture dahil gusto niya ganun na ganun talaga. So, all in all, lahat yan ay 1,000 pesos. Regular price at kapag nakapromo ako, mas mababa dyan, day. Sa salon at sa iba, ang presyo niya ay 2,500 or 2,800. At syempre, kapag loyal client, special discount yan. So, yun lang. Ciao!